Uy, Kilig, anong nangyari sa'yo?
Sakit kasi ng ulo ko eh. Dami sumasakit sa akin. Siguro ganito na talaga kapag trentahin na eh.
Ah, ganun ba? Mabuti na lang napadaan pala ako dito ngayon. Alam mo ba, meron akong bagong iaalok sa'yo ngayon? Ito yung bagong Creation Spa Essentials Massage Rub. Alam mo ba, itong Oliva Organica? Masarap to. Pag pinahid mo sa ulo mo, tsak na matatanggal ang sakit niyan. Oh.
Talaga? Bango ah. Meron ka din ba sa mga ano? Sipon, ubo, ganyan.
Bakit? Sinisipon ka ba?
Oo.
Ay, nako. Alam mo ba na masarap tong amuyin para makahinga ka ng maayos? Pero mabuti na lang matangos ang ilong mo. Makakahinga ka talaga ng maayos. O, eto. Kunin mo na rin yan.
Eh, meron ka ba sa ano? Panghilot sa pananakit ng likod, katawan, ganyan, kasukasuan.
Nako. Ang dami mo na pala talaga nararamdaman. Ganyan talaga mga trentahin na. Meron din ako niyan. Etong bagong-bago na Zest. Alam mo ba, itong massage rub na to, isang pahid mo lang to sa mga kasukasuhan mo, tanggal ang sakit niyan. O, eto.
Talaga? Eh, meron ka din ba sa ano? Pagdating ng gabi, hirap kasi ako makatulog eh.
Nako, kilig sa'yo. Kung ako sa'yo, patayin mo na yung wifi nyo. Minsan, dinadahilan nyo na lang yan, di kayo makakatulog. Patayin mo yung wifi mo, tigilan mo kaka-cellphone. Pero sige na nga, meron na nga ako iaalok sa'yo. Eto nga pala, yung purple na to. Etong massage rub na night. Alam mo ba, mahimbing ang tulog mo kapag ito'y inamoy mo. Kaya maganda rin to para makatulong sa'yo sa pagtulog mo. O sige, kunin mo na rin yan. Oy, bayaran mo yan sa sahod mo ah. Di yan libre.
Last na lang. Meron ka ba sa Pananakit ng tiyan.
Ano na naman? Ay, nako po, yan ang mahirap. Yan ang wala ako. Pero dun, oh, dun, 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 banda dun. Meron dun. Pwede kang gumamit ng CR dun. Ihi, 5. Dumi, 10. O, pumili ka na lang.
Grabe ka naman.
Hoy, bayaran mo yan ha. Check out mo yan, check out.
Dami naman nito.